Dok, meron din pong mga tao na parang delayed naman yung emotion. Parang masaya na lahat, tapos parang siya pinaprocess niya pa kung ano yung magiging reaction niya.
Delayed?
Yung hindi siya nakakapag-react agad.
May gano'n?
Oo. Yung halimbawa, sobrang saya na nung lahat. Parang napanood niya rin naman at sa pare-pareha sila, na lahat sila nanood nun. Tapos yung reaction niya parang late.
May gano'n pala?
Tapos meron ibang emosyon na yung nararamdaman. Tapos siya, tatawanan pa lang yung pinagdaanan na ano na nung iba niyang mga
Dun pa lang.
Or baka
kasama. May mga
Okey.
Parang ako naman
loading lang.
ganun, Dok. Yung parang
advance, eh.
<chuckles>
pinaprocess pa nila, yung hirap na hirap silang i-process.
May gano'n pala, Dok?
Parang nagla-lag, ah.
Well, ayoko sabihin na slow yung tao na yun, ah.
<laughs>
<laughs> Pero may mga pagkakataon kasi na iba may tinatawag, iba hindi na 'to hindi na 'to yung mood ha. Ito na yung sinasabi natin yung affect. Ang affect kasi ito yung pamamaraan mo kung anong klase yung pinapakita talaga na feelings. Feelings na 'to, ah, there's a big difference between the emotion and feelings.
Ah, yung emotion.
So pag sinabi na natin yung feeling na, halimbawa dapat happy yung feeling na 'to, siya matagal mag-ano dahil kasi ang pinaprocess pa lang niya yung emosyon niya. Ano yung dapat, masyado siya nag-iisip. So pag hindi mo na pagsabay yung emosyon at saka feelings, dun ka nagkakaproblema. Kasi parang lahat, ang emosyon ay dapat maging masaya. Tapos lahat masaya na, ang feeling happy, so lahat masaya. Eh kaso nandun pa lang siya sa pagpoproseso ng emosyon.
Emotions pa lang.
So hindi mo na siya napagtutugma.
Mhm.
Kaya doon pa pwede sabihin na, may diferensya tong taong ito.
<chuckles>
<laughs> May something, ano, di ba?
Okey.
Parang yung gano'n.
Mm.
Pero actually, hindi gano'n. Maaaring kaya lang nagkakaroon ng delay dahil probably siguro yung mga neurotransmitters ng kanya, ano, nasanay siya na parang nire-restrict yung affect niya.
Hmm.
Parang yung kagaya na sinabi mo kanina na baka mamaya yung mga magulang niya sinabi sa kanya, huwag kang basta iiyak, huwag kang basta tatawa.
Okey, parang nagda-doubt siya.
Dahil alam mo naman, baka nakakahiya pag nandiyan ka sa loob ng worship service natin, ganun, bakit ka ngumingiti? Eh, hindi naman dapat. Di ba? Yung mga tipong ganun. So, it can be a learned behavior. Kaya ang tendency, bago mo ma-process yung emosyon at magbigay ka ng feeling, natatagalan,
Iisip.
Hmm.
nadidelay.
Sa mga problema, Dok, sa mga emotions, lahat ba 'to nag-stem sa pagkabata o may mga pwedeng ma-develop na sa kahit mature na ang isang tao, develop na siya, kumbaga meron na siyang sarili niyang personality, pwede pa rin siyang magkaroon ng problema?
Lahat tayo may emosyon, okay?
Mhm.
Pangalawa, kung bakit nagkakaroon ng problema yan, sometimes it becomes a learned behavior. Pangalawa, kung hindi man ito learned behavior sa personality, kung ano yung kanyang naranasan ng bata. What if kung ang naranasan niya all throughout ng buhay niya, eh, puro kalungkutan. So sa kanya, hindi niya alam kung paano ma-differentiate ang masaya sa hindi.
Hmm.
Kaya parang pag sinabing gano'n na, uy, bibigyan kita ka ng, ano ha, ng bagong kotse. Parang pag sinabi mo, de lahat ang saya. Tapos sasabihin niya, anong masaya sa bagong kotse? Hindi niya naranasan yun eh. Hindi niya alam kung ano yung pag binibigyan ka ng isang bagay, eh magiging masaya ka.
Okey.
So, it becomes, depende kung ano yung Naranasan niya.
Mhm.
Pangatlo, paano kung biktima yan ng abuse, ng child abuse?
Hmm.
O kaya naman yung parenting sobrang authoritative to the point na lahat ng kanyang gagawin de-kahon.
Mhm.
Parang, "Don't do this, don't do this," parang gano'n.
Eto lang ang gagawin mo, gano'n.
Bibigyan mo ng bibili ng laruan, sasabihin gano'n, "Oh, 'wag mo sisirain 'yan, 'wag mong gagalawin 'yan." Eh, ba't mo pa binili ng laruan kung hindi naman pala pupuwedeng laruin?
Hmm, ay okey.
Huwag niyong sabihin hindi may mga magulang, 'wag kayong ano, 'di ba, parang real talk lang.
Oo nga, ah. Totoo.
Imposible sa magulang na walang magsasabi na, "Huwag mong sisirain 'yan, ah."
Mhm.
<laughs> Kaya parang gano'n, hindi ko rin nga maintindihan, parang ngayon ko lang nung dati nga iniisip ko parang ako pa yung nagtuturo na, "Baka mamaya masira 'yan, ganyan-ganyan."
Mm. Oo.
Mhm.
Eh, ba't mo pa binigay, ba't mo binili?
True.
Eh, alam mo naman 'pag bata sisirain din 'yan, kakalikutin 'yan, kung minsan paghihiwa-hiwalayin
Mm.
Mhm.
'yang laruan na 'yan. So yun yung nagiging punto na nagkakaroon ng confusion yung bata. Pangalawa, ano pa, sasabihin gano'n, "Hindi ka pa puwedeng lumabas," sasabihin gano'n. Tapos dumating yung lola, sasabihin gano'n, "Ay, isasama ko yung apo ko dahil kasi pupunta kami sa mall." "Ma, hindi pupuwede." Ang layo-layo ng pinuntahan ko, tapos hindi pupuwede?
Hmm.
Halika dito apo, aalis tayo. So nasanay ngayon si apo na 'pag dumating si lola, masaya siya dahil kasi
Hmm, parang yun na talaga yung ano niya. Ah, okey.
Siya yung boss.
magagawa niya 'to.
<chuckles>
Samantalang 'pag yung nanay niya restricted, so walang tumama, walang hindi nagiging spontaneous at tama yung pamamaraan kung papaano niya i-present yung emosyon.
Mhm.
Hmm.
Okey, mm.
Komplikado pala talaga.
Pero 'pag sa mga kids 'pag tama ano po ba yung tamang approach naman kapag may mga emosyon sila sa mga kids?
Oo nga 'no.
Dapat po ba, kumbaga, sasabihan natin sila na kumbaga kung may ginawa silang something na kunwari sabihin natin nagalit po yung mga bata, dapat po ba 'pag ano po ba yung tamang sasabihin sa mga bata kapag gano'n?
Okey, unang-una meron tayong tinatawag yung mood dysregulation disorder sa mga bata. Ano yun? May mga bata kasi 'pag yung bata pa lang masungit na. Alam niyo yun? Hindi sa pag-ano, personality nila yung
Mhm.
Bata pa lang masungit.
masungit talaga o meron talagang parang iyakin o kaya ang gagawin ay
Hmm.
Mataray.
palaaway sa mga kapatid.
Hmm.
Hmm.
Yung mga kapatid lang, pero 'pag sa kalaro hindi. So pagdating sa gano'n, walang masama na kino-correct.
Okey.
Pero hindi ibig sabihin na ikaw yung magagalit kasi baka akala nila every time na 'pag nagalit ka, yan yung one way para tumahimik.
Mhm.
So baka mamaya paglaki nila, papagalitan nila yung tao para tumahimik. Hindi nila alam na hindi yun yung tamang paraan.
Okey. Mhm.
So everything has to be explained. Pangalawa, may mga pagkakataon na kung bakit nagkakaroon ng sibling rivalry kasi ang nangyayari mismong yung magulang hindi ma-explain na kung bakit binibigyan ng pabor itong isa sa ganito. Kaya tuloy sila parang suppress yung ibang emosyon na to the point na, "Ay hindi, paborito lang yan si ate.
Hmm.
Paborito lang niya yung bunso eh. Ako palaging left out ako kaya ganito yung pakiramdam ko."
Mhm.
Di ba parang ganun. So ikaw mismo bilang magulang, malaki ang role talaga ng magulang in terms of how you'll be able to make your child na sabihin na natin eh healthy emotionally and psychologically.
Okey. So dapat Dok na-e-explain sa mga bata yung dahilan.
Oo, malaking bagay yun dahil kasi kung hindi, siyempre isipin niyo na lang kung hindi na-explain yun, di sasabihin na lang favorite siya.
Ay nako, magiging competitive ako, bahala sila, ako ganito. Eh, yung alam mo yun?
Mhm.
Tapos biglang mag-i-struggle na sobra yung sense of independence to the point na, ay mas maigi pa lang, bata pa lang mag-aasawa na parang umalis dun sa bahay. Pero mali yung ano, yung mali yung decision, di ba?
Hmm.
Yung mga ganong bagay.
Pero Doc, all in all po, ano po ba yung importance na maramdaman ng isang bata lahat ng emotions na meron siya?
Okay, unang-una siguro dapat matuto rin yung bata na oo, pwedeng magkaroon ng competition, pero dapat lang na hindi lahat ng pagkakataon panalo.
Mhm.
Kasi alam nyo, kumisan ang hirap, lalo na pag yung masyadong talented yung bata. Tapos ngayon, isasalang sa lahat ng contest. Tapos akala kasi nanalo ng ganito, ganyan, ganyan. Tapos pag natalong ganito, iiyak ng katakot-takot.
Hmm.
Hindi niya ngayon maintindihan kung bakit ganon, samantalang sanay siyang nananalo. So dapat matuto rin siya na merong pagkakataon na hindi sa lahat ng bagay mananalo ka. At meron din pagkakataon na hindi ibig sabihin frustration yon, pero mamomotivate mo yung isang bata sa ganito. Okay lang na maramdaman niya lahat ng emosyon, pero hindi sobra-sobra. Hindi yung paabutin niyo na magtatantrums, na magwawala na kulang na lang mag-swimming at saka linisan yung sahig
Mhm. Mm.
Mhm.
ng mall. Di ba?
Naglampaso na.
Meron iba talaga
Oo, may mga gano'n.
Hmm.
nilalampaso. Tapos hindi rin pwede na talagang hindi mo sasawayin. Kasi kinakailangan talaga kahit papaano, you know how to be able to discipline na isang bata. Para sa ganun, maintindihan niya na may lahat ng bagay merong hangganan.
Mhm. 'Yun.
May limitations, may boundaries, at hindi pa ibig sabihin parang kaya lahat yung gagawin. Yung parang pag sinabi mo, ay mami gusto ko to, hindi pa pwedeng lahat bibilhin, yung mga ganon.
'Yo
Hindi ko sinasabi na controlling, pero dapat alam mo at naaayon na yun sa kakayahan nyo at na-explain nyo.
Explain.